Kasama sa isusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapalakas sa mga micro, small and medium enterprises ng bansa sa 43rd ASEAN Summit and Related Summits sa Jakarta, Indonesia. Ayon kay DTI ASEC Alan Gepty, layo ng bansa mabigyan ng access hindi lamang sa foreign market, kundi mapasama sa supply chain network, maaring sa pag-export o pagkakaroon ng linkage sa ibang mga kumpanya sa foreign market. Anya, asahan na rin dito ang paglulunsad ng Digital Economy Framework Agreement na mahalaga dahil nakapaloob dito ang e-commerce at technology na tinitingnang malaking oportunidad para sa mga MSMEs. Kaugnay nito, may mga hakbang ang DTI para ipakita sa mga investor na maayos ang sistema ng bansa, kasama na ang upskill at reskill sa mga MSME pagdating sa paggamit ng digital platforms. Prioridad din ng DTI ang pagpapalakas ng Intellectual Property Code bilang dagdag proteksyon sa E-Commerce Act.
Meron din tayo ho na mga trade agreements, kasama na po dyan yung RCEP, na kung saan meron ho tayong comprehensive na mga rules and regulations and also mga disciplines, paano papatakbo yung digital economy, lalo e-commerce. So dyan, kasama dyan ang consumer protection, ang paperless trading, yung tinatawag nating data localization, and of course, yung pag-transfer ng mga data across borders.